Ito na mga kamaster, oh. Ang Saint Dunstan Basilica na napakaganda. What's up mga kamaster? Welcome back ulit sa channel ko. For today's video, nandito tayo sa Charlottetown dito sa may Prince Edward Island dito sa may Canada. Kaya ang background ko. Ayan, ayun ang ship ko. Pasyal tayo doon ha. Tara! Guys, nandito tayo sa labas ng Porto. Ito yung souvenir shop dito sa bago lumabas. Maraming pwedeng pagpilian. At, at sa, isa sa attraction dito sa labas. Port Charlottetown. Tayo sa labas para mas marami tayong makita.
Mga kamaster, oh, ito yung tsura ng port dito. Puro mga yate. At doon nagpupunta ng mga tao. Ito siya. Dito yung, yung flow eh. Kaya sasabay lang ako sa flow kung saan sila pupunta. Samahan niyo ako ha. Welcome to the Port of Charlottetown. Mga kamaster, nandito tayo sa isang park. Oh. Merong solo performer doon oh.
You keep playing when you shouldn't have been playing. And you keep thinking that you'll never get hurt. Huh.
Lalapitan natin.
But I just found me a brand new box.
There she is. Oh.
And these boots are made for walking, and that's just what they'll do. One of these days, these boots are gonna walk all over you.
Mga kamaster, oh. Ito yung food hall and market dito sa ano, sa labas ng port. Yan ginagamit sightseeing. Oh. Ito pa tayo dito. Punta natin yung ano doon, yung simbahan na maganda. Yan. Alam niyo mga kamaster, ang ganda ng klima dito. Mainit siya pero oh, yung hangin niya, ang lamig. Kahit nandito ka sa gitna ng araw. Oh. Yan. Hindi mainit. Ang ganda ng klima dito. Nakakagaang. Nakakagaang ng ano, ng pakiramdam. Uy. Mga kamaster, oh. Ito na yung Saint Dunstan University Board of Governors at yun yung simbahan ng Saint Dunstan. Punta tayo dyan. Ang ganda dito mga kamaster, grabe. Ayan siya yung simbahan, oh. Punta natin yan. Pag nandito ka sa Georgetown, dapat marating mo to. Ayan siya, oh. Mga kamaster, ito na yung Saint Dunstan Basilica. Grabe, ang ganda. Ah, napakaganda. Pasok tayo, pero pakikita ko muna sa inyo yung outer niya. Kung gaano kaganda. Ayan.
Ganda, no? Ito pa isang magandang anggulo mga kamaster, oh. Nasa other side ako ng kalye. Yan, buong buo. Mga kamaster, papasok na tayo sa loob ng simbahan para makita natin yung kagandahan niya. Sa labas pa lang, maganda na eh. Paano pa kaya sa loob? Yan mga kamaster. The Saint Dunstan Basilica. Open nineteen nineteen. Open daily eight A M to five P M. Pasok tayo. Open for visiting. Ay, ang ganda oh. Wow. Wow. Look how beautiful. Very beautiful. Ito mga kamaster, ang Victoria Row. Yan, puro kainan. Hanggang dun sa dulo. Yun, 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 yun. Dito ang tambayan ng mga mahilig kumain. Mga kamaster, oh. Ang business district dito sa may Charlottetown.
Don't turn your back on me, baby. Back on me, baby. You just might make up your mind.
Mga Ka Master, balik na ulit tayo sa barko. Happy ako at nakalabas na naman. At na-share ko sa inyo kung ano yung nakita ko dito sa Charlottetown. Ayan yung barko namin eh. At may kasabay na barko. N C L ata yan. Pabalik na ako. Oras na ulit para magtrabaho. Siyempre, pagkatapos ng pasyal, balik sa trabaho. Kaya, mga Ka Master, hanggang dito na lang. Kaya, see you again in my next video. Paalam. Maraming salamat ulit. Bye-bye.